Ayan, baklasin natin ito. Tingnan natin yung bola natin. Uh, biyahe natin ng Sorsogon. Tingnan natin kung may tama yung ano yung bola. Check natin yung pulley, belt, lot. Check natin yung ating ano, clutch bail sa ating clutch. Ayan, baklasin natin mga mga Carpex. Ayan, tingnan natin kung may tama to o wala. Mga lods. Ayan, baklasin natin to.
Pwede nyo nga pagbotohan to. Anong gusto nyo? one eight pababa, two eight, ay two K pababa. Palis ka ng Max ulit. Ay, hindi. Kaya, kilala ko ni Mama. Hindi, mga ano na lang pala. two K pababa, nasasali. Linggo. Linggo pa. Ilan level ng ganyan? one eight? Ay,
Ah. Ayan. Hindi naman masyado madumi. Di ba? Walang, walang, okay lang. Tingnan natin ito. Malinis pa. Ayan. Natin. Ayan natin. Baklasin natin. Bill natin. Natin. Bill natin. Ah, lubod. Ah, wala naman. Hindi na lang. Ah, ubos yung groove ah. <laughs> Kinain yung groove. Ayan, ito pa. Ang tinakbo nito ay mga one five na siya. Kailangan natin change oil yan. Tingnan natin ito ng pang-ipon natin.
Ah, dumi. Ah, dumi yan. Be. Teka, malinis pa. Eh, malinis pa oh. Malinis pa siya. Ala, oh. Eh. Hindi pa na konti. Ah. Konti na. Ayan oh, may pulpul siya konti. Alisin na natin yan. Okay pa naman. Okay pa. Belt natin. Ah, grabe. Banat na banat yung belt ah. <laughs> Oh. Ah, banat na banat yung belt natin. Sumabit dito. Tingnan natin yung bola. Oh, bola, idol. Ah, dumi na talaga. Tingnan natin yung bola. Tingnan natin yung bola natin. Bola natin. Eh, tingnan. Tingnan natin yung ating bola. Oh. Yun. Medyo madumi lang siya ng konti. Ayan, madumi lang siya. Ayan. Luwag na yung ating slider face ah. Ah, luwag na siya. Luwag na siya. Stock pa kasi niya ito eh. Sabihin mo, karating to ng ano, Sorsogon. <laughs> Layo. Layo nung binabiyahe natin. Tingnan natin yung bola. Ayun o. Ayan, yung bola niya. Tingnan natin. Tingin kung may tama. Ah, grabe. Sagad na sagad loads ah. Oh, wala. Wala tama. Oh, ba, medyo madumi na siya ng konti. Linisin na natin to. Tingnan natin bola. Isa-isa kung may tama. Oh, wala. Oh, wala. Oh, wala tama. Ano. Ayan, walang tama. Ayun oh. Walang tama yung ating bola, mga lods. Wala, okay. Okay pa siya. Walang tama. Medyo ano lang to. Linisin na natin to. Linisin natin yan. Ay, balik natin. Wala pa tama yung bola natin. Okay pa siya. Goods pa siya. Grabe yung bola na to. Tagal na to. <laughs> Tagal yung bola na G B T. <laughs> Wala pa tama.
Yan, linis tayo, linis. Ah, sobra natin dito. Linis. Natin natin mga alikabok dito ang natira. Ah, para malinis siya ulit. Ah, yung diesel natin, wala pa naman tagas dito. Wala, wala. Wala. Dito wala naman tagas. Kasi uh, long ride lang siya lagi. Yan, linis po tayo para matanggal yung mga damo-damo dito. Uh, ito, tub, perfume to eh. Natanggal ko lang. Lagyan ko tubig. Uh, uh, ito ginamit natin. Uh, para laglag yung dumi dito. Uh, ayan, sahuran nyo ng ano. Ayan, ito, degreaser lang ito gamit natin mga lods. Yan. Tubig sa sabon. Pwede naman yung ano, hugas nyo yung check mo ito. Yung ayan. Joy, malinis naman Joy. Barasin nyo na lang. Ayan. Para ganda. Yan. Ah, linis na siya. Linis na siya mga lods. Yan, nalinis na natin. Babaklasin pa natin to. Tapos, yan, nalinis ko na to. Uh, bola. Uh, linis na. Patuyuin ko na lang. Yan. Linis na yan. Yan. Baklasin natin to. Tapos, linisin loob niya. Uh, palitan natin ng grasa bago ulit. Yan, linisin natin yung ating clutch lining. Yan. Ang clutch lining natin. Yan, makapal pa. Yan, wala pang bawas. Kaso, ano, makapal pa yan. Wala pang bawas yan.
Makunat yung ating lining. Yan. Grabe yung tinakbo ng lining yan. Layo na. Tapos ito lang napansin ko lang sa belt. Medyo na ano na siya.
Oh, mother, father.
Ayan, gamit na gamit. Umanat na yung belt natin. <laughs> Sobrang init. Sa layo ng tinakbo. Ayan o. Banat na banat yung belt. Ayan na siya, Lods. Ayan. Salamat sa inyo sa panonood. Ayan, break na natin to. Thank you, thank you. Ayan.